A day in my life as a full-time mom and a mom of twins. For today's video mga day, special day ko nga ngayon dahil kaarawan ko nga at ito kami lalabas. Kaarawan pero naka-white dahil nga pupunta muna tayo sa binyag dahil kinuha nga tayong ninang. So before that, bibili muna tayo ng panghanda. Siyempre pag birthday hindi mawawala ang pansit. So pansit ang ating ihanda mamaya.
Wow.
Ayan mo, naglakad-lakad na siya. Napagod na yan. Dahil nag-heels-heels pa, alam niyang maulan. <laughs> So ayan, nag-grocery na rin tayo ng ating mga ano, sabon. So andito na tayo sa... Naghahanap na kami ng ano niyan, pansit. So ayan, may pansit canton. At hahaluan ko rin ng bihon. So ito lang ang handa natin. Importante malusog tayo. So ayan si Kambal. Hinahanap niya yung presyo dyan. So nakapila na nga kami. Buti hindi masyadong maraming tao at walang singit. At nakalabas kami, nagutom ang Kambal. Kaya kakain sila dito muna sa tusok-tusok.
Ulan.
Pagkatapos ay umulan na nga, papunta na kami sa simbahan.
Dalawa oh. Gabit-bit.
So ayan, naglalakad kami.
Kuya.
Malapit na yan sa simbahan.
Yan, simbahan na to. Mag-ano ako, sindi ng kandila. Tsaka a-attend ng binyag. Hindi na naman tayo ng kandila. Simbahan. Magsisindi tayo dyan.
Ayan na nga, may pula akong kandila. Naguluhan ako bakit pula yung binigay na kandila ni ate. Kaya tinanggap ko na. Usually naman white talaga, diba? Pero ayan na, magdadasal muna tayo. Habang nagmimisa dyan ang pare sa loob. Sa labas lang kami kasi magsisindi lang kami ng kandila. Pagkatapos nga ay ito na ang binyag. Ayan, yung kumare ko. So, dalawa lang silang baby na bininyagan. So, ayan yung pag ano ng binyag. Mag-cross kami ng aming ano sa noo ng baby. So, ayan.
Si Kambal na ano siya na nalilito ano daw ginagawa namin.
Sira na eh. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang kabal. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
And hindi na nga ako naka-video kasi dami kong bit-bit. So pauwi na kami nito. Nakabili na ako ng cake. So thank you so much sa asawa kong masipag at mabait. Ayan, ang dami ng pansit na puno ang kawali.
Wow!
So ayan, let's eat. Thank you for the greetings.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow.
Yun, abon.